Para sa mga ordinaryong tao, delikado ang mga ganitong stunt. Pero para sa B M X athlete at professional B M X rider na si Alben Santos, maning-mani lang ito sa kanya. Sa murang edad na labing limang taon, nagsimula ng mag-training si Alben sa extreme sports na ito. Dirt jump at B M X freestyle ang ilan sa mga mapangahas niyang ginagawa. Katunayan, umabot ng fifteen feet ang pinakamataas niyang natalon gamit ang kanyang scrap bike. Kabilang din si Alben sa grupong Scrap Bike Riders na ang pangunahing layunin, turuan ng iba nitong miyembro sa death-defying sports na ito. December twenty ten naman ang lumahok siya sa Asian Extreme Games kung saan nasungkit niya ang ikasyam na pwesto mula sa thirty-one contestants na sumali. Ang iba pang tricks at stunts ipapakita sa atin ng ating U H Morning Star, Alben Santos.
Kitang-kita nyo naman yung diferensya. No? Sinubukan ko kanina yan, hindi ganun kabilis. <laughs> Mga kapuso, kasama po natin live ngayong umaga si Alben Santos. Good morning, Alben.
Good morning po.
Gusto kong malaman unang-una, nakita ko yung nilaro mo kanina kung saan nag-flip-flip ka na ganyan eh.
Apo.
Ako, unang tingin ko pa lang, may takot na eh. Ano bang tumatakbo sa isip na isang extreme rider tulad mo pag ginagawa mo yung mga tricks na yan? Hindi ka ba natatakot?
Sa, sa ngayon po, hindi na ako natatakot kasi usual ko nang ginagawa yung mga ganong stunt.
Pero nung una, I understand, eight years mo nang ginagawa to, ano?
Apo.
Nung una, paano mo na-develop yung ganong level ng skill at yan, yung mga ginagawa mong tricks na yan sa napaka-delikadong uh, dirt track na yan?
Kasi po, ano, nung start ako nung mag-flip, nung nag-start ako sa Rainforest, may, may foam doon. So, doon ako nag-practice.
Mm-hmm.
Tapos, tinrain ako ni Arman Mariano sa bike stunt.
Oo. Mm-hmm.
Tapos yun, sumali ako sa scrap team. Tapos na-adapt ko yung mga ginagawa nilang tricks.
Oo. Tapos, umabot ka na sa international level, ano?
Apo.
Anong klaseng training ang ginagawa mo para ma-develop mo yan?
Bali, sa Pilipinas po kasi, ang training namin dito is more on uh, yung mga dirt tsaka part, part, part po yung ginagamit namin.
Mm-hmm.
Pero pagdating naman po sa, sa street, okay lang din po. Wala kasi tayong support sa natatanggap sa government eh.
Oo. Oo.
So, sarili po namin yung investment yung ginagamit namin para...
So, yung mga gustong masubukan yan, yung mga adrenaline junkies tulad mo, ano ba yung mga skills na kailangan nilang i-develop kung gusto nilang umabot sa ganong uh, skill level?
Mm, kailangan meron silang disiplina pag naglalaro.
Mm.
Kung laro, laro. Tapos, uh, every trick na gagawin nila, kailangan step by step. Hindi sila nagmamadali kasi more or less, pag mas madali silang, nagmamadali sila sa mga tricks, doon sila nadidisgrasya, nadidislocate, nababalian, ganun po.
Oo. Mm-hmm.
Pero complete naman kami ng mga gearings po.
At uh, ng gear. At natanong ko nga sa'yo kanina, may bakal ka na ba sa katawan?
Wala pa po.
Wala pa naman. After eight years of stunting. At dahil sa iyong husay, ikaw ang aming U H Morning Star, si Alben Santos.
Thank you po.
Pero hahawakan ko muna yan dahil papakitaan mo pa kami ng isang trick.
Sige po.
Mga kapuso, Alben Santos. Ayun. Nag, nag, uh, kumaway siya gamit ang kanyang uh, bisikleta, no? At mamaya po, sisilipin naman natin ang mini zoo mula dito sa Momarco Resort sa Tanay Rizal. Balik muna tayo sa studio.